Dito po si Kapitana, siyempre mga staff natin. Ayan. Yung may baby. So nandito na po tayo sa Barangay Wawa para sa ating uh, live coverage ng piyesta ng Santa Ana ng Banak. Ayan. So puro po Ana po kasama natin ngayon. Ayan po. So basang-basa po ang lahat pero lahat ay nakangiti para sa kapistahan ni Po Ana. Ayan. So isa po itong tradisyon na ayaw natin mawala. So ito po yung nagbubuklod sa mga taga-Wawa, taga-Taguig at iba pang barangay. Dito po humuhugot ng lakas ang mga taga-Taguig. Sa kabila ng mga hirap, mga pasakit, mga problema. Ay! Kaway-kaway, naka-live tayo! Happy Fiesta, mua-mua! Yan! Yeah, medyo pagod na sila. Apat na baryo po kasi yung kanilang pinuntahan. Huli po ang Barangay Wawa. Ayan, at maganda na po ang panahon. Wala nang ulan, hindi mainit, malamig. Ayan, so okay lang magbasaan, basta malinis at walang pikunan.
Inumin mo na yan. Inumin mo na.
So, doon sa bandang dulo, yun na po yung imahe ng ating Po Ana na pinagdiriwang natin ang kapistahan niya yung July twenty-six. Taon-taon po natin naging tradisyon to mula pa noong unang panahon. Kahit kami hindi pa sinisilang, ginagawa na po ito. So wala po makakapigil sa pananampalataya ng mga Kristiyano, Katoliko dito sa Taguig, lalo na sa Barangay Wawa. Dahil dito po natin hinuhugot ang ating mga lakas, ang ating pananampalataya para tayo ay magkabuklod-buklod at para sa mapagdaanan natin ang lahat ng mga pagsubok. Sabi nga, yung ating pananampalataya nagbibigay sa atin ng lakas para harapin ang lahat. Kaya mapalakpak na po si Kapitana Rosalie. And tutuwa po tayo. Nandito na po ang mga tanod din natin at mga kapulisan para mag-assist para sa katahimikan, uh, peace and order, public safety. Ayan, nandito na rin po ang ating mga tao sa simbahan. So ito po ay biglaan dahil nauna na pong in-announce na wala pong pagoda sa ilog at sa daan. Pero last minute po kanina umaga, mga alas onse, nag-decide po ang Minor Basilica na ituloy na po ang uh, pagoda sa daan kahit wala na po yung sa ilog, dahil naunawa naman natin dahil sa safety and security ng bawat isa para maiwasan anuman sakuna na unfortunately nangyari na po nung mga nakaraang taon noong twenty twenty-two. So para hindi po maulit, kaya naintindihan natin yung kalagayan para sa security and safety. Ayan po si Po Ana. Magandang kanyang karo. Viva Santa Ana! Happy Fiesta! Oh, magandang hapon! Ayan na po sa <laughs> Bati ka. Naka-live po tayo. <laughs> Oh, happy Fiesta! Ano sabi mo? Oo nga, ito. Ang dami ng mga... Kaya medyo inaayos po ang trapiko para makalabas naman tumasakyan para hindi po maipit at maipon lahat. So may mga pulis naman po tayo at mga tanod na nag-assist. So ito po ang chapel ng Santa Ana, ng San Sebastian, Barangay Wawa. Hello! At ito po ang ating arko sa Barangay Wawa. Nagawa nila M J, nila Eloy at mga kasama nila. Medyo mabagal lang po. Aantayin po natin, dadaan po ito ng kanina, na-mention ng mga organizer, uh, papasok daw sa Guerrero at sa Jones Street. So, let us see. Tingnan po natin, pero yung po yung pinarating na impormasyon sa atin ng mga marshals and security. So, papasok daw dito. Una kasi ang plano, diretso na agad dito, pero nag-decide po na diretso na sa Tambak, pabalik dito sa ating Guerrero and Jones Street.
So sa mga bagong nanonood, nakadaan na po kasi yung ating Poana. Nasa dulo na po ito. So mamaya, uulitin ko na lang po yung live pagpasok naman dito sa chapel.